Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, reading ito for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. For those of you na may uh, gusto mo pa personal reading, ano, Jing Tarot Reader, friend ko yun guys, open sa personal reading. Ako, last na lang to guys, hanggang bukas na lang, no? Ako mag-a-accept ng personal reading, so pwede pa kayong humabol. End of August lang, twenty twenty-five. And then, susunod na ay hindi ko pa masasabi dahil magfo-focus po ako sa ibang bagay muna, sa ibang projects and business. If you want to follow me dyan sa Facebook page namin, Madam P. May mga sinishare ako dyan guys na hindi ko sinishare dito sa Facebook. So sana ay puntahan nyo yung aming Facebook page, yung aming TikTok, no? Mga guhit sa palad. Yung mga nagko-comment dyan, try mo mag-comment dyan ng picture ng palad mo kasi may mga times na uh, nagche-check ako ng comments dyan and tinitignan ko, pinopost ko yung explanation dun sa linya ng palad nila. So try to uh, do that. Punta ka sa Facebook, sa YouTube, ah, sorry, sa TikTok. Unipri, U N I P R I. Diyan ka rin pwede mag-avail ng mga products namin katulad ng mga nakikita mo dito sa aking table. Ayan, yung mga display na evil eye. Malaking bagay yan guys. Malaking tulong. Ritualized bless yan. At saka, ayan, for example, that one is puno ng mga herbs pa yan na nakakapagtawag ng uh, luck. So, if you want to invite that in your uh, home or in your business, ayan, maganda mag-avail, ma, maka-avail ka rin doon sa aming uh, shop. No? Anyway, let's start. You do have here the Temperance and the Two of Cups. Yeah. Alam mo ito, nakukuha ko yung energy mo dito. I, I feel so good, no? Kasi with the Eight of, Eight of Pentacles, you are being uh, an earth sign talaga dito. And with the Devil, I feel like matigas ang ulo mo ngayon eh. Pero part of that is that nakakatulong sa'yo yung katigasan ng ulo mo. Kasi pag makikinig ka na makikinig lagi sa sasabihin ng ibang tao, buhay mo yan eh. 'Di ba? Ah, uh, may mga times na tama din naman yung ibang tao, pero it's your life. Meron kang sarili mong gustong maging buhay na ginagawa mo yung mga bagay na tingin mong gusto mo. And kahit paano sabihin ng ibang tao, you're being patient here with the Temperance. I feel like may mga partners in your life or mga tao sa paligid mo, friends, na they are against with what you are doing. Pero you love what you're doing. So, nakikita natin, uh, I feel like ito minsan mo nang winidraw or minsan mo nang inalis sa buhay mo because sinabi nila. Pero this time, yung iba sa inyo, pinupursige mo ito. Kung ano man to, maybe may kinalaman sa iyong career, hobby, whatever. So, nakikita natin, nagiging matigas ang ulo mo ngayon dahil gagawin mo to, dahil ito talaga gusto mo. Which is good. No, nakakita tayo dito ng money, and also this, this will be May sweet victory sa dulo ako nakukuha. So, just continue. Malapit na eh. Malapit ako na, malapit na. Malapit na itong sweet victory for you. So, just continue on what you are doing. Kahit pangit or hindi maganda yung tingin or gusto ng ibang tao dito, buhay mo yan. Buhay mo yan. You should control your life. Okay? Person nakakonect mo, you do have the, uh, the Ten of Cups, Ten of Pentacles, and the Temperance. I can see uh, na dito sa person na to, may naririnig akong pamilyado. Alam mo, meron akong kantang ginawa which is Pamilyado. Yun yung paikot-ikot sa utak ko ngayon habang nare-reading kita. Um, yun yung kantang sinulat ko. Which is soon, i-release namin yan. Diyan, na, diyan kayo po-post sa aming Facebook page na Sibol, Bandang Sibol. I-search mo yun kung gusto mo kayo follow doon. And doon sa aming um, YouTube na uh, page, no? Madam P T V, dyan ko sin- si- nilalagay yung mga kanta namin. So, naririnig ko doon yung Pamilyado, isa sa kantang sinulat ko, no? Which is, uh, it is about a person na pamilyado na. So, this could be a person na kakonect mo, kaya lang ito pamilyado. Pero ito, <laughs> with the devil dito, nakikita natin, ah, wala akong pakialam kung pamilyado siya. I really do love this person. Mahal ko siya. And pwede nagdudulot ito ng lungkot sa'yo. And sa kanya din. Kasi with the Eight of Swords, I feel like this person is feeling stuck sa situation niya ngayon. Ten of Pentacles and the Temperance, I can see money na involved kung bakit siya nag-i-stay doon. So maybe uh, kaya siya nag-i-stay doon kasi may money na involved. May, of course, pag may pamilya na yung tao, kailangan talaga may usapan regarding pera, especially kung may mga children. So isa ito sa nakikita nating um, issue dito sa person na to. So alamin natin yung mga emotion ninyong dalawa. Kung hindi ka nakaka-relate guys, huwag mong pilitin, huwag mong pilitin, huwag mong pilitin. Ibigay mo sa ibang reading. And pa-comment naman dyan sa baba kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Emotion ninyo sa isa't isa. Yeah, you do have here, I will not take this, masyadong marami. Gusto mo tong person na to, you really do like the person, gusto mo magkaroon ng union sa inyong dalawa. Coffee cup is here, friendship, kahit hindi union na relationship, friendship, I feel like gusto mo mangyari yun. Uh, and pwede nagkaroon ng ending sa inyo ng person na to kasi nga, you know, family. Family is one of the reason kung ba't nangyayari yon. And you're trying na i-focus sa iba yung attention mo, maybe ibang love or ibang gawain, ibang uh, pagkakabalahan, pagiging busy. So that's what I can see here. Pero nandun yung gustong magkaroon ng conversation, kamusta na ba tong taong to, et cetera. Yeah, you really want to talk. Itong person na to, pareho kayo ng energy ha. Gusto niya rin makipag-usap. The Sword and Rose, pinipilit ka niyang i-cut off, pero hindi niya ma-cut off ka kasi nandun yung nagkakaroon siya ng clarity kung ano ba talaga yung makakapagpasaya sa kanya. Which is may kinalaman yon sa'yo. Kung ibig sabihin, hindi nga siya totally happy sa kung ano yung situation niya ngayon.
No? Um, yeah, gusto, gusto ninyo pareho mag-usap eh. Gusto ninyo yan. Pero, ano yan, lalo na nagkakaroon ng separation sa inyo, abandonment, abandonment na hindi ginusto, yun yung nakukuha natin. And ngayon, nagfo-focus ka ngayon sa sarili mo, and while you are focusing on yourself, the more you focus on yourself, the more na itong person na to hindi mapakali. Kasi bakit ganun? Parang okay na siya, hindi niya na ako masyadong naiisip, whatsoever. So, kung ikaw nandito ka dahil gusto mo ring malaman kung kamusta na ba itong taong to, et cetera. Ganun din yung person na to, no? I feel like may mga bagay din siyang gustong malaman sa'yo na hindi niya malaman, of course, kasi nagkakaroon ng disconnection sa inyong dalawa. Pero you're just living your moment, diba? You're living your life. So what will happen in the future sa inyong dalawa? Future energy, you do have your the Tower and the Ace of Swords. Okay. There's going to be an ending na nakikita natin sa'yo. Meron kang bagay na i-end para i-pursue itong bagay na sinisimulan mo. And in the future, pagdating sa person na to, I can see happiness. Uh, why is the Sun here and the King of Pentacles? The Eight of Wands. Okay. I feel like there's happiness sa huli pagdating sa side ng person na ito. And clarify ko bakit, bakit ganito na may ikaw ay may ending. Ano yung tungkol sa ending na yon? Ano yung mag-end sa'yo? Yeah. You do have here the, the Lovers. Okay, yung iba sa inyo, this is not your side or this is not you. Pero yung relationship, there's a relationship that, that is about to end. And then, the, the Empress is here. I can see uh, from being in a relationship into single, pwedeng hindi sa side mo yun, pwedeng sa side niya. And then, uh, nakikita natin, masyado naman kasi nang magulo. Pwedeng uh, masyadong magulo yung relationship na ito yung magiging dahilan para, ayun, nagkaroon na ako ng clarity, maliwanag na sa akin lahat kung ano dapat kong gawin, i-end ko na lang to. And since nandun, nandun naman na yung stability with the King of Pentacles, so parang uh, bahala na lang kasi tingin ko naman okay naman ako kahit mag-end kami dahil um, hindi naman na okay yung relationship. So I can see a person na parang naguguluhan siya pagdating dito sa sitwasyon niya ngayon and ayaw niya na dito magstay din. I can see possible ending dito with the Magician and the, the Five of Cups and the Eight of Swords. Ayan, this is the, uh, yung energy ng person mo kanina is stuck in a relationship connection. Kaya lang nalulungkot siya talaga dito sa pagka-stuck niya dito. This person is not happy. And then, alam niya sa sarili niya with the Magician na niloloko niya lang sarili niya eh. Hindi naman talaga ako masaya sa relasyon, sa connection na to. And this person, dahil doon, uh, with the Four of Cups, eh, dahil hindi niya na sigurado kung ano yung kahihinatnan nito sa huli, Itong connection niya with this person, even though na may pamilya dito, I, I can see with the Justice card na itong person na to is magiging totoo siya sa sarili niya. There's this uh, Nine of Cups, which is offer mula dito sa person na to. And I feel like it has something to do with you. Um, bigla na lang dadating itong person na to sa buhay mo to make this Ace of Swords or mag, uh, mag-offer ng, you know, new beginning sa inyong dalawa after this ending. And the Star is here. So, nandito, ipupursue niya to, ilalaban niya to kung ano yung bagay na gusto niya talaga, which has something to do with you. Ayan, oh. Kung makikita mo yung person dito, it's like giving this Pentacles, no? The Knight of Pentacles. Naging matagal man para sa kanya na gawin ito, pero tinry niya rin kasing ilaban yung mga bagay na dapat talagang ilaban, especially if there's family, children na involved. So, of course, dapat ilaban niya yun, di ba? Kaya lang hindi talaga kaya. Nakakita tayo ng, um, ng person na parang nilaban niya naman, pero hindi talaga nagiging okay para sa kanila. And, uh, clarify this. Yeah, there, there will be, yes, soulmate. Guys, this is your soulmate. This is the person for you. Okay? So, dahil ito yung person para sa'yo, kailangan niyang, um, you know, uh, mag-focus dito sa new beginnings pagdating sa inyong dalawa. Like, kailangan niyang, um, i-pursue yung connection niya sa'yo kasi kahit anong pigil niya, alam niya sa sarili niya na ikaw talaga gusto niya, ikaw talaga soulmate niya, so wala siyang magawa regarding doon. So, ipupursue niya to. I can see talking, oh, this is what you want and this is, this is what you will get in the near future. Soon enough, itong person na to is, uh, mag, makikipag-usap din sa'yo. Makikipag-usap din siya sa'yo. And you do have here the snake. So, um, this is the other woman. Pero ito, ang nakukuha kong energy dito, alam mo yung snake na nagpapalit balat. So, this is your person na pwedeng, alam niya sa sarili niya kung ano yung totoo. So, tatanggalin niya yung mga bagay na hindi na okay para sa kanya. Na-serve na nun yung, bag, yung purpose nun sa buhay niya, which is to learn a lot of lessons. And, yeah. Uh, I feel like ngayon pa lang nagkakaroon na ng pag-i-stalk or pagmamatsyag itong person na to sa'yo. So, to follow na yung pakikipag-connect niya sa'yo. Not necessarily relationship agad, don't get me wrong. Pwedeng, uh, after nung, nung separation niya with the other person, connection pa lang. You know, hindi naman agad na halimbawa nakipaghiwalay siya dun sa isa is mag-offer agad siya ng relationship sa inyo. What, what I can see is that connection, communication, yun yung mababalik dito. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.